Bad
Ay, go, paano, mapanaw to sa Jose ni Mad, lipi ba day, Melbad? Nagarin, go. Panaw to sa Jose. Okay. Sagad bata ay. Sagad bata ni Buday bala mag-ML.
Wait lang!
Okay.
Bwisit na!
Okay, patay.
Ano? Send mo.
Nang ilis na to.
Di takun, maan, dakup ko pa karon, no,
Bad, ano ka, patyan ka, madakup ka sa Jose, multahan naman ka daw.
Wara ka pa dantian.
Gabii ka riyan, no, lakan ko. Pero, ilis mo to.
Mayad ka pa, ano, libre? Kung libre, mapalak takun, i-surrender ko
na. Load lang ni baby akun cellphone, garan.
Tapos nadakup ka karon, di pa ka po.
Wara ti mo nakababa mo daw. Ah, linti, wara ni padlaki ang dakup mo.
Di puta. Mabad ngani ako ng <laughs> Facebook, makasobra ka.
Ay, linti, linti ra.
<laughs> Yung tinira na ko na.
Linti, focus lang sa sipal.
Dara yun. Dira to sipal.
Katigangan na pa.
Ay, kay dapat.
Inararan na ple.
Ay, Diyos to.
Kala ko man nag-focus ko rin sa ML mo. Gaga, gid man. Turunga.
Dara yun.
Igis ra, igis. Ay.
Ay, gad ka.
<laughs>
Spaghetti pa ba?
focus sa Spaghetti pa ba?
Ano yun?
Ano ka, si Kadyaw?
Sa ano ra, sa may, ano ra, sa may Hamtic ra, may